Hello mga kasweetling! Ang tagal po namin di nakapag-vlog, ano po? Ngayon po ay naisipan namin i-share sa inyo ang nabili po naming murang e-bike sa Marikina. We're from Pasig pa po pero nagtry po kami bumili ng e-bike sa Marikina dahil mas mura daw po at maganda ang quality ayon sa maraming vloggers na ating napapanood sa YouTube. Almost one year po namin itong ginamit bago ko po bigyan ng review. Ito po yung video na aming unang naging pagbili sa isa sa mga sikat na e-bike shop sa Marikina. Panoorin niyo po.
Pindot pala yun para mag ano, no?
Apo, ayan po yung handbrake nun. Ito po, unahin po natin yung keyless. Ito po sa keyless. Pag dinouble tap nyo po yung gitna, try nyo po.
Ha?
Ayan po yung open niya. Ayan, ayan po yung open niya. Pag patay, ito naman po.
Alin? Ito.
Ayan. Ito po, anti-theft alarm. Tatlong button lang po yan. Anti-theft alarm, pag pinindot nyo po, ayan.
Ah.
Halimbawa, pag ginalaw, ayan. Mag-alarm po yan.
Asan yung lock niya?
Mag-auto-lock po yung gulong niyan kapag pangalawang galaw nitong unit. Ayan, mag- mag-auto-lock yan.
Mm.
Kapag patay naman po nun ng alarm, ayun lang din.
Mag-auto lock na yung ano pag nakadalawang alarm siya.
Opo. Ito po yung um, yung alarm po, yung alarm niya.
Paano siya mag-open ulit?
Ah, yung ano po, papatay niyo lang po.
Yung gulong pag nakalock.
Opo.
Papatayin lang.
Ayan lang po yung pagpatay. Ganun lang din po yan.
So, ito yung susi niya.
Tatlong button lang. Opo. Pag nag-open naman po kayo dito sa keyless, ah, uh, di po kayo po, ay, hindi niyo po magamit ng master key. Kaya kailangan kung saan kayo nagpatay, doon din po kayo mag ah, kung saan kayo nagbukas, doon kayo magpapatay.
Mm.
Ayan. Ayan naman po sa function, kapag in-open niyo po yan, makikita niyo po dito sa panel yung ano niya, battery health, yung odometer, tsaka yung uh, yung dis distance kilometer, pati yung buwan, yung voltmeter meron na rin po yan, sir. Makikita niyo dyan. May lumalabas na forty-eight volts dyan.
Ah.
Yan, sir, yung odometer.
Tapos?
Tapos, ito po, drive and reverse. Ayan, forward, tsaka reverse. Reverse kapag tumutunog yan, reverse yan. Drive, speed, one, two, three. Ito naman po, headlight. Ayan. High low din. Sige, uh, signal light. Yung headlight.
Signal light niya, yung signal, yung signal light niya nag-alarm din, no?
Opo, nag-iingay din po yan. Parang signal niya rin po yun. Ito pong headlight, kapag inopen niyo po yan, magbubukas na rin po yung tail light niya.
Mm.
Ayan, busina. May brake light na rin po yan sa likod.
Ang brake, ang brake niya, eto, left
Handbrake. Ah, ito pong right, opo. Ayan yung, ito yung right, dito po yan sa harap. Yung left po, dito yan. Sa may, opo.
sa likod.
Dito lang po sa kaliwa. Pero po, pag, eh, ito po yung pinaka main brake.
Dalawa na yan sa likod.
Opo, yung dalawa na yung hila niya sa likod. Kaya dito po kayo mag-brake lagi. Ito po, suporta lang po kasi ito.
Ayan naman po. Ito po yung function niya dito sa may ano, sa may upuan. Kaya tinawag tong transformer. Ayan, makikita niyo dyan yung ano, yung battery box. Removable siya, sir. Ito po. Kaya tinawag siyang transformer. Pag tinapakan niyo po yan, sige po. Ayan. Ah, bitawan niyo na po. Ayan. Magla-lock na po yan. Nandito na rin po yung basket na karga niya. Ayan po, may trapal na po yan dito. Sa may harapan. Para sa ano, hindi, para di mabasa itong ano, panel niya.
Ah.
Ayan. May velcro na rin po siya, sir. Pwede na, pwede niyo ilagay yan dito, sir. Yung pagkakabitan nitong ano, trapal, tsaka dito po.
Hmm.
Okay. Yung pinakagulong niya.
Kapag ano nyo po, i-operate nyo po ulit.
Tsaka natin, mainit. Eh, ikalso mo nga yung kahoy.
Wala, may takal lang. Yan. Kapag i-operate nyo po ulit yun, tapakan nyo lang ulit. Ayan. Ito, sukata. Tapos pagtanggal yan, sir, ito lang po. Kakalabitin nyo lang itong
Ah. Okay.
Kapag umuulan naman po, ayan po. Baba nyo lang itong mga trapal niya.
Paano yung sa gulong?
Yung gulong ba niya, ano, advisable na lagyan ng
Sealant. Opo.
Ang charging time niya.
tubeless yan, di ba?
Tubeless na po. Lahat po ng gulong niya.
Charging time.
Charging time po, six to eight hours po yun, ma'am.
Ilan?
six to eight hours po.
So,
Testing po natin charger dyan pag ano.
six to eight hours.
oo,
Asan yung
Asan yung charger
pwede.
charger niya?
pala? Nandiyan pala, sir.
Ayaw naman.
Ayaw.
Ay, sorry po.
Bakit ayaw? Double click, di ba?
Ano po yan? Pag-open po. Yung pagpatay po.
Hmm.
Ito po.
Nasa taas.
Ah, ito pala.
Yan.
Ang charging niya.
Ito po. Charging. Try ko muna.
Akala ko may bibiling ka pa, be.
Po. Ay.
Wala sila, eh, hindi available eh.
Hindi nakasaksak ko.
Tanggalin mo, nasa kami charge.
Pwede, pwede, sir.
Pero mas, ano, mas maganda kung naka, as is na, nakalagay na dyan, nakasalpak na, tsaka siya i-charge.
Direct. Salpak na. Opo. Para wala nang alisan. Tinatanggal lang yan, ma'am, kung sakali nag-general cleaning ng unit.
Okay, saan? Ah,
Lilinisin mo lang yung ano dito. After one month, mga ganun, sir. Mga maintenance lang. Ayan po, pag sinaksak nyo po sa ano yan, sa outlet, ito pong charger, mag-yellow po siya.
oh, sige.
Ito yung green. Ayan po. Pag sinaksak nyo naman po siya sa may, ano, sa may unit, kailangan po uh, uh, mauuna tong outlet bago dito sa unit para dumaloy ng yung kuryente dito ng maayos. Ito po. Pagsaksak nyo dyan, magre-red po yan. Tapos gumagana po yung exhaust fan. Ayan po, naka-red na po yan. Kailangan gumagana po yan. Kapag di gumagana yan, tsaka hindi nakailaw ng red, sira po yung charger nyo.
Kailangan po ganun. Tapos nakapatay po dapat yung unit.
Okay. Ma-indicate, may indicator naman doon
Um,
Pag full charge.
kung full charge na.
ah, eto po, sa ano, magigreen siya, pero wag po kayong bumase dito, sa may time po kayo bumase para accurate.
So, kailangan namin na timer.
Opo, pwede po. Pwede rin naman sa phone, i-alarm nyo lang ma'am.
Ilang oras?
I-set nyo lang. six to eight hours po. Yung six hours ma'am, initial lock po yun ma'am.
six to eight hours.
Halimbawa may natirang ano, one bar. Ayun, mga seven hours, magbabawas ka lang kahit one hour, ganun.
Okay. Ah. So, ang charging niyan, kapag naka one bar, hindi na hindi pa siya pwedeng i-charge. Kapag naka ano na,
Pwede na ma'am. Ah, eto ngayon, yung stock nito ngayon, bali may full charge siya ma'am sa may factory charge. Kailangan i-drain nyo po siya ma'am.
okay, kailangan naka-red na siya bago namin siya i-charge. Ganon.
Opo ma'am, i-drain nyo po ito ngayon kasi nga factory charge yan, bagong
Hindi kasi.
Oo.
salpak pa lang ang battery, bago pa. Kailangan i-drain nyo. Pero yung sa susunod, bawal na yun sir.
So, i-test kailangan i-test.
Magtitira na kayo at least one bar.
One bar bago siya i-charge.
Halimbawa, ito yung one, ah, yung ito yung one bar niya dito na ano, pa-open sir. Makikita nyo yan sir. Sige, open nyo sir. Makikita nyo, may one bar dyan, tapos dito sa red. Ayan, kailangan dumating siya sa red. Ayan kasi yung pinaka one bar niyan.
Mm.
Ayan. Tapos may mag...
So ngayon, one bar na lang siya.
Hindi, naka ano pa yan, full charge.
Di, ano po yan, full charge yan yan sir. Kailangan i-drain nyo yan sir.
Ah, full charge to ngayon.
O kaya kasi, di ba, tatlo yung...
Opo, full charge po yan yan. Makikita po nyo po yung voltahe dito.
Akala ko kasi pag full charge, lahat green.
Hindi, hindi po. Ah, uh, ay po, pag full charge, kailangan, lahat yan, puno yan. Pero kapag throttle nyo yan sir, pag tinhrottle nyo yan, doon nyo malalaman yung pinaka, ano niya, pinaka battery niya.
Mm.
Kasi nga, yung ito, hindi gaano accurate to. Kapag tinhrottle nyo yan, tsaka lang, tsaka lang siya babawas, parang ganun. Makikita nyo yung tunay na battery health niya. Tapos babalik din kalaunan kapag nirelease nyo to.
So, hindi rin full charge yan actually. Hindi siya naka-full.
Opo.
Diba? Kasi nga, ah, galing pa siya sa
Yung ano, galing pang ano yan, kabos lang yan eh.
factory talaga.
Manufacturer galing pa yan dun. Kaya, kaya may ano yan, may stock siyang
Okay.
Tapos, eto, Brad.
charge.
Okay lang ba naka-expose yung mga wire niya? Baka hindi niya mabasa yan.
Cable, oo.
Alin po?
Yung mga, uh,
Tatanggalin mo yan, tapos tataklahin mo lang. Pero pwede natin palagyan ng masking, ah, ng Opo, para dyan po yan.
etong isa. Eto, ito para dito to.
Nag-iisa po yan sila.
Pwede ba lagyan na ng tape ngayon?
Opo, pwede po.
<laughs> Kasi naka-expose.
Ipapaano po natin sa technician dun, yung gumawa nito. Papa-double check natin sa kanya. Sige po.
So, okay na yun, na-test na.
Ayan po, okay na po yung charging, no? Gumagana po yung charger niya.
Ano pa yung kailangan i-test na?
Oh, at syempre pa, bago kami umuwi ay binigyan din namin ng Ascosin Vitamin C with Zinc from Kuzo Manufacturer ang mga empleyado ng GabsEbike sa Marikina bilang pathank you syempre sa kanilang pag-assist sa amin. Ang Ascosin ay isang chewable vitamin C na lasang orange, kaya magugustuhan din po ng mga young adult. Meron po itong one hundred milligrams ng ascorbic acid, four hundred milligrams ng ascorbic acid na equivalent po siya sa four hundred fifty milligrams sodium ascorbate na tumutulong sa ating katawan na mag-produce po ng collagen para sa ma-improve po yung ating mga skin, cartilage, tendons, ligaments, and blood vessels. Nakakatulong din po ang vitamin C sa pag-heal ng wounds and syempre pa para mapanatiling healthy ang ating mga bones and teeth. Ang Ascosin with Zinc ay nagtataglay din po ng fifteen milligrams ng zinc that helps to improve mental function. Mabibili po ito sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug Stores, and marami pa pong leading drugstores nationwide.
Po, thank you po sa Kusum Vitamins. Please like and share po. Thank you.
Salamat po sa puso, sa vitamins, para lalo akong lumaki. Char!
Yung vitamin C. Uh, thank you po sa pag- pag-sponsor na to.
Na, yung pink.
Thank you po.
Magandang umaga po. Thank you po sa Kuso Manufacturing sa pagbigay po sa amin ng vitamins. And pa-like and share po sa page po nila. Kusum po. Andito po. Napakaganda po nitong vitamins na to. Good for the health. Okay po, maraming salamat po, Kusum.
At eto na nga, at tinetest na ulit namin itong e-bike na aming nabili sa Marikina. Kaunting tips lang po sa bibili ng, ka- ng katulad na e-bike ng sa amin. Ang voltmeter po nito ay nasa panel board niya sa harapan po. Pero hindi po accurate ang nai-display na battery level nito. Mas maganda po na magpalagay ng sariling voltmeter ang inyong e-bike para mas accurate na makikita kung ilang percentage na lang ang natitira sa inyong mga battery. Bumili lang din po ako sa Lazada, less than two hundred pesos lang po yun sa price. At ako na din po ang nagkabit, courtesy of YouTube tutorial. <laughs> Make sure din po na alisin ang protective cover ng gulong na parang tela para hindi magaya sa amin na nakalimutang alisin ang cover. At ayun nga, umipot siya sa gulong habang nagpapaandar, mga boklog lang. Excited itest ang e-bike. Kung papansinin niyo din po, mataas ang lugar na aming dinadaanan. Medyo paahon ito, kaya nagtry po muna kami if kakayanin ba inaiakyat ang forty-eight volt six hundred watts na motor. At kaya naman po, pero kapag dalawa na ang sakay na may combined weight na around one hundred twenty to one hundred forty kilograms ay makikitang hirap na ang motor sa pag-ahon. Kaya ang ginagawa ko po ay pinabababa ko na lang yung angkas bago po umahon uli. <laughs> So after three months nga po ng paggamit, naisipan ko na din na i-upgrade na lang ang controller at ang differential motor. Bumili ako ng controller na forty-eight to sixty volts na may one thousand wattage at differential motor na sixty volts at eight hundred watts lang po. Opo, magkaiba po ang wattage. Okay na po ito as long as mas mataas ang controller sa motor. Make sure lang po na hindi po ganun kalaki ang difference ng wattage na bibili ng controller sa differential motor. Nung natest ko din po ito, ay umabot po sa fifty-five K P H ang speed from thirty-five K P H. Ayos.
Mga kasweetling, make sure din po na i-check ang oil ng motor at papalitan ito kung ayos, kung madumi na. Palagyan na din po ng tire sealant yung mga gulong para iwas flat kapag natusok po ng mga gumagalang pako at thumbtacks. Oops! Nakalimutan ko nga din po pala na sabihin sa inyo na kapag nag-upgrade kayo ng inyong controller at saka ng inyong uh, differential motor, kailangan po i-upgrade din ang battery. So sixty volts na po yung battery. Nagdagdag po ako ng isang battery. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming YouTube channel. Mga kasweetling, like and subscribe! Bye-bye!